Halinang sumayaw sa ilalim ng araw.
What's up mga ka-hunter? Ah, buo na naman ang team. Kasama ko si J-Trex. Bali, lakad kami dalawa na J-Trex kasi hindi kami kasi sa bangka. Late ng bangka namin. Ano pa sila? Si Kiddy Boy tsaka si Kaloy. Ayun mga ka-hunter, nakat, nakat yung ano yung video. Hinabol kami ng aso. <laughs> Tapag ng aso doon, no. You know, sa bahay na, no. Oh, yun na. <laughs>
Halinang sumayaw sa ilalim ng araw. Magkahawak-hawak ng kamay, isigaw sa kapayapaan.
Ah, medyo malalim dito, magpapaila na kami ng bangka.
Doon, doon, sa kita lang.
Kasya nga ang ano dito, oh.
Yan, salpak lang, salpak lang, Loy.
Kasya nga ang sixty-nine.
Yan.
Marami ba? Marami ba sa Tito J three?
Oo, ito, ito.
Ito pa kaya sa tunay.
Oo, dami.
Di pa nakuha yung isa ayo.
Labog-labog pa.
Limango sana.
Meron?
Wala niya.
Laki oh.
<laughs> Isang subuan lang yun eh. Iangat na ang mahiwagang simpot. Yun na! Ay, sugpo, pare, sugpo. Lagyanan. Ay, bangka, nalod.
Wala mo ba?
Ito yung laman. Hipon.
May sugpo.
Yun o, laking hipon.
Ito na may sugpo.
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 May gelatin pa rin sa loob.
Lagyan na ng gatas yan.
Hindi na talaga. Pagtanghali na pandaw. Labas ng ano hayop.
Tinanghali kasi yung pagpandaw ni Kedi Boy. Tamang ulam, no?
Oo eh.
Wow! Ayun o, sugpo.
Iba pa yun, ano?
Tanggalin yung ano, gelatin.
Ayan, boy. Ay,
Pa, pa.
yan.
Tama mo to, oh. Sayang. Hmm.
Hindi na sugpo.
Hipon. Mga ay, malaki oh, sugpo.
Aray, aray. Dugo.
Pagdilim yan, oh.
Dilim.
Pagdilim. Kapal ng hipon.
Hmm. Hmm,
Ulam.
Tapon, dalawang kilo pa eh. Kaya, ito. Tara, tayo.
Next target!
Hindi, pandawin muna natin doon.
Makakapa na tayo ngayon, mga hunters. Pupunta na natin yung ating ano, location.
Pandawin natin.
Tara.
Pandaw bago tayo pakapa doon, pupunta pa baba.
Pandawin mo na.
O yung isa doon, bago tayo magkapa pa baba.
Okay. Arat.
Tara to.
Hindi ko dikit ka, Makate.
Ayan, naglubog.
Kahit sa tubig na, no?
Sa tubig yan. Angat kaloy, angat kaloy. Sa bangka, sa bangka kaloy, sa bangka. Madali ka ng lubog.
Makati daw yung labog-labog eh. Habe. Uri ng jellyfish, yung bangka niya <laughs> tumatakbo na.
Dahil pa labog-labog sa hipon. Kapdi ng aking ano, dali, kate. Tuhod.
Kadami. Labog-labog. Tapo na yan.
Sa tubig sa gabi.
Kapambuga kasi ini, kapambuga.
Limango ata.
Ay, angat na muna. Huli.
Labog-labog yan kadami.
Nadikitan ka na yan. Ay, kunti pa yan eh. Limango rin. Ang piraso.
Malamang oh.
Limango din.
Parang ka. Hmm. Lagot ka kaloy. <laughs> Lagot ka kaloy. Lagot ka kaloy. <laughs> Lagot ka kaloy.
Oh, wow.
<laughs> Galing.
Magaling na.
Galing.
Magaling na.
Natalo, natalo na. Galing ah. Ang galing.
Magaling na siya.
Ito mamaya, lumapit sa akin.
Gumagaling na.
Para sa akin talaga, ulam talaga to eh.
<laughs>
<laughs>
Gumagaling na siya.
Galing ah.
Lumapit sa akin eh.
Ang hipon oh.
Kung nagka, kung nagkamali ka ng ano, tapak ka.
Moves.
Solid ah.
Tapang yan.
Eh, batik-batikan ito eh. Ito yung matapang na.
Batik-batik ka na. <laughs>
Abot mo na yung tali ng pre oh.
<laughs> Batik, batik, batik ka na.
Ah, bigyan mo tali.
Bakla.
Kaloy.
Mga hunters, dito na kami sa aming area na aming pagkakapaan. So ngayon, malalaman namin kung marami dito na mahuli namin mga hipon. Lang. Marami siya dito pre, kaya lang maliliit lang talaga. Pero okay na.
Yan, good, good size na yan. To, good size to.
Ha?
Oh, good size.
Ayun oh, dami Jay.
Sayang yun ah. Ito sana.
Yung piraso.
Okay.
Yung piraso ito lang.
Pili mo ah.
Baka masaing dyan.
Talaba ka lang dyan.
Mga kanter, ah, hindi ko na nakuha ng video yung mga nakuha ni Kediboy tsaka ni Kaloy dyan sa sa baklad na yan, oh. Nangapa sila sa gilid. Madali silang sugpo. Nga lang, hindi ko na videohan, sayang. Sugpo to, okay, di ba?
Oo, oh, yan.
Ito, malalaki. Pero nahuli doon kanina nila Kaloy, liliit. Pero ayos na rin yung sukat. Okay, oh. Oh, oh. Kita niyo po. Sana ganito lahat, oh. Sugpo to, oh, laki, oh. Ang laki. <laughs> May huli ka na rin, Kaloy?
Ayan, nilagay ko na doon.
Oh. May nahuli kang malaki?
Pwede na.
Imposible. <laughs> Si sa si J-Tex.
Ano pa si G-Trex? Galuto na ng pananghalian.
Sama-sama na rin pati hipon. Yung doon na lang, i, you know. Pre, doon na lang pre, ilag, ano, tano.
Saan?
Oh, baka madali ka ng ano. Ipit.
Pre!
Na, lechon pre.
Dala silang lechon.
Ito, dito na lechon.
Saan? Putok!
Ito, ito na lechon. Hoy, lechon na, lechon.
<laughs> Lechon. Luto na ang lechon namin.
Ano tayo mga hunters? Wow, alimango oh. Ano naman?
Oh, may gagamba pa kasama.
Banayaw yan eh.
Dito. Busin niyo dalawa yan, busin namin dalawa dito.
Ano na ito? Kala ko naglitsyon kayo tapos ito.
Uy, parang napapasarap ang kain nyo ngayon ah.
Mm.
Sud, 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 sud.
Tulak, tulak.
Tulak. Tulak kalitsyon, tulak kalitsyon.
Oh, lechon. Ang lechon ano?
Itong talaba.
Talaba.
Diyan pala eh.
Taas mo, Loy, taas mo, Loy.
Ano?
Hindi nalaglag yan.
Huwag na po.
Mga hunters, maraming maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa mga bagong viewers namin dyan.